Eto, nandito pa rin ako sa labas para makita natin yung itsura ng Yellowknife. Wala pa rin katao-tao so far. Ewan ko, nasa travel pa yata ang karamihan. Ayan, every street ay tahimik. Di ba? Wala pa ganong mga sasakyan na nag-iikot-ikot, na nagda-drive. Kaya, ayan. Pero safe na. Wala nang usok. Lakad muna tayo papunta ron konti para makita nyo rin yung ibang street. Wala pa ganong tao. Kakaunti pa lang sa mga building, siguro ay iilan pa lang ang mga nakabalik. Dahil ngayon pa lang naman talaga ang allowed na pabalikin ang mga residente dito sa Yellowknife. Yan, tahimik pa rin talaga. Wala pang ganong taong nakikita. Ako pa lang ang palaboy-laboy na naman. <laughs> Yan, konting update lang ngayon. Alam ko nasa travel na yung iba, kaya mag-iingat kayo mga kaibigan, mga kababayan, mga Yellowknifers. Ingat-ingat lang sa pagda-drive. <clears throat> Pagpasok nyo ng video ko, medyo may konting usok dyan. Kaya mag-iingat lalo sa gabi. Kasi yung pag-drive namin, pag-travel namin dito kagabi ay mausok at may konting fog. Kaya ingat pa rin kayo sa pagmamaneho. Ayan, para lang ma-update ko kayo ay at wag na kayong kabahan na bumalik dito dahil safe naman na. Ayan o. Ayan yung paligid natin. Wala nang usok, di ba? Ayan. So, mag-ready na tayo at para makabalik na tayo sa normal na buhay, makapagtrabaho na uli. Miss na kayo ng mga employer nyo. <laughs> Ayun, thank you mga kaibigan. Mag-iingat kayo. And God bless you all. Bye-bye.